Alright, magandang umaga mga ka-adventure oh. Dahil sa kalahating oras na biyahe, kami dumaan sa bypass road. Dito kami ngayon sa Cagsawa. Ayun, maganda. Ayan yung simbahan. Ayun. Ayun si Mayon. Ayan, hindi masyadong kita yung si Mayon. Dude, dude. Oh. Malaglag ka dyan. Ayan, isda.
Nagsaselfie tayo ni Daddy. Dito ka. Baby.
Hmm.
Picture tayo. Hindi, dito ka. Selfie tayo. No, hindi kita si baby. Hindi. Hindi. Ah, hindi.
Ang baby pala, ang baby.
Dito, dito sa tabi ni daddy mo. Dito sa gitna. May baby pala.
May baby pala tayong kasama.
Ah. Okay, smile.
Picture mo siya, solo nakatayo dito.
Nakaupo nga eh. Napicturean ko na.
Nakatayo.
Ah, tayo daw, baby.
Talikod. Nakatingin ka doon sa Mayon, dali. Yan.
Yan, oh.
Turo mo, ganun ka na, ganyan. Ganun ikaw. Ah, yan.
Yan, oh. Yan. Smile. Ay, smile. Hindi pala smile. Ah, tingin kay mami.
Yan ah. Ayun, si Mayon na magayon. Opo, may sili doon. Punta natin yung sili.
Okay na.
Jump.
One, two, three, jump!
Low battery.
Nandun yung ano, may dala ko doon.
Tara, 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 dito. Tayo mag-short ride ng A T V.
Oo, so, short ride lang. two hundred daw eh, oh. two hundred lang pala eh. Short ride nga lang.
T V Patrol twenty-five.
T V Patrol siya.
Saan man daan yun?
Oh, doon.
Doon siguro. Alo, alo.
B C R, A B.
Okay.
Wala talaga sa Mayon. Ayun, magsi-C R muna si Mami ah. Ano ka muna siya kay Daddy?
Apo, dito muna tayo. Oh, sit down.
Picture mo siya dyan.
Sit down ikaw dyan. Mamaya tayo papasok. Samahan mo si Mami doon. Ma, Mi, sama mo na yan. Discover Albay. Nandito ako pre ngayon sa Bicol. Kaya walang tindang manok dyan. <laughs> Naggala muna. Nagbab... Yan. Ganda. Yan. Mini farm. Ang ganda. Yan yung entrance. Pasok ka, magbabayad ka ng twenty doon. Ang pala yan. Doon. Ano na ako. Wala kayong magmami. Doon. Hindi nakagala kahapon at maulan. Yan ang bahay. Gitna ka, gitna. Sa gitna ka, pipicturean kita, dali. Gitna. Gitna ka pa. Tate, uday, tumayo ka. Ay, nakabi.
Yan, oh, smile. Meron ka, baby, oh. Baby, bilis. Naka-flash nga, ano? May ilaw.
Di kanina, ka-steady yung ano yun. Ah, papakain tayo ng isda.
Dito, swing.
Dahan-dahan, ha?
Sige, mahulog ka dyan.
Diana, oh. Pakain mo yung isda.
Ay, pakain tayo isda. Picture kita.
Ito pala, oh.
Video, picture, picture, picture. Baby, come here.